Mga kamamsi, ah, magluluto nga pala tayo ng tinola na manok. Ayan. Ah, ito mga kamsi ang ating gulay. Kamuti siya mga kamsi, in, ah, mga kamamsi, in, imbes na patatas. Nakalimutan ko bumili ng patatas kaya ito na lang ang aking ihahalo. Tapos ito mga kamsi ang ating dahon. Yung Taiwan pechay mga, Taiwan pechay mga kamamsi. Tapos meron siyang repolyo. Ayan. Ayan ang ating rekado ngayong tanghalian. At saka ito mga kamsi, saba. At saka ito yung tangkay ng pechay na Taiwan. Ito lang ang ating gulay mga kamsi. Tapos ito ang ating manok nakasalang na. Ayan mga kamsi, nakasalang na. Kumulo na ang ating chicken. Maya-maya ilalagay na natin yung kamote mga kamsi kasi yun ang matigas na gulay. Ayan mga kamsi, kunin na natin. Ayan mga kamsi, ilalagay na natin ang ating kamote. Kasi kumukulo na yung ano, manok. Kani-kanina pa ito mga kamsi kumulo, pinaano ko lang siya para maluto bago ilagay. Kasi parang mabilis lang naman itong kamote ilalagay. Dilaw siya, tsaka ano mga kamsi, ayan dilaw, tapos puti. Dalawang klase pa lang nakuha kong kamote. Ayan mga kamsi, tapos halu-haluin natin. Ayan, palambutin natin itong mga kamsi, di ba? Tapos saka natin ilagay yung ating tangkay ng ano, man, uh, pechay Taiwan at saka yung uh, saging. At saka bago yung dahon mga kamsi. Ayan mga kamsi, pakuluin muna natin ating nilagang manok. Ayan, ilalagay na natin yung saging mga kamsi at saka itong tangkay. Malambot na ang ating patatas, ay kamote. Ayan. Durog-durog na siya. Dapat pala kanina ko pa nailagay. Ayan mga kamsi, madali lang din naman na malambot ang ating saging. Ilalagay na natin ating dahon mga kamamsi. Ano na siya mga kamamsi, nalata na talaga yung aking kamote. Nakalimutan ko, mabilis lang pala tumalata. Mabilis na siyang lumambot. Ayan. Parang gusto kong dagdagan ng sabaw. Kasi parang ang konti lang mga kamamsi. Oh. Ayan. No? Hmm, parang natuyo siya ng konti. Ang dami nating gulay, sarap. Sayang mga kamsi, oh, nadurog ang ating kamote. Ang dami ko pa naman sanang kamote. Okay lang yan, masarap pa rin naman ang sabaw. Ayan mga kamsi, oh. Nadurog yung ibang kamote. Ayan. Dagdagan ko siya mga kamsi. Ayan mga kamsi, dagdagan natin siya ng sabaw. Kasi gusto ko maraming sabaw. Hindi naman sakto lang. Sobrang dami, maano na siya, wala na lasa. Ayan mga kamsi, yung ating tinulang manok. Parang ang tawag dito mga kamsi, ano, ah, ano ba yung kalderi, ano yan? Kalimutan ko na.
Pitsaro, ay pe, ano? Basta yung ganun mga kamamshi. <laughs> Nakalimutan ko na may tawag dito eh. Ayan mga kamamshi, pakuluin na natin yan. Yan, medyo puti-puti ang ating sabaw. Dahil sa kamote mga kamshi, dahil nga na durog na yung iba. Ayan mga kamshi, pakuluin na natin tapos okay na to, luto na. Ayan, magsasandok na tayo mga kamamshi. Dalawa lang kami ng aking bunso dito ngayon. So, mga ilang hiwa lang ating kukunin kasi lalamig din siya. Yan, saging. Mga kamshi, ewan ko yung kamote natin. Ayan, buti may buo-buo pa. Ala, nalaglag. Ayan ang ating... Ay, nadurog talaga yung aking kamote mga kamamshi. Oh. Saging na lang natirang buo. Meron mang kamote, kunti na lang. Oh. Kaya ang puti ng ating, ayan. Ayan mga kamamshi. Ang sarap na humigop ng sabaw. Ang bango niya mga kamshi, yung dinamihan ko kasi yung luya. Kaya ayan, langhap na langhap mo yung amoy. Aroma ng ating sin puchero pala. Ayan, pucherong manok. Ayan pala yung mga kamshi. Ayan ang ating pucherong manok. Masarap na yung mga kamshi ang ating sabaw. Ayan. Nasa ilalim yung ibang hiwa. Ayan, dalawa lang kami ng anak ko mga kamshi, kaya ito lang ating sinandok.